Kamusta po sa inyong lahat? Ito yung hill na pupunta ako para pupuntang bahay at naglakad ako dito dahil sa sunny day at ini-enjoy ko lang ang weather na ito. Nandito ako sa kalsada. Grabando ako ng isang video kasi ang ganda ng soles na yon din at mainit dito. Kaya gusto ko ay vlog ng barkada dito. Kaya tingnan nyo ang nature, ang natural, buhay natural, yung mga tunog ng mga ibon, yung tunog ng sasakyan pasando. Kaya I film ako kasi gusto ko isang ng neighborhood na to at gusto kong ipakita ko sa inyong lahat yung kalsada. May roundabout dito pa rin. May rondota. May rotonda, rotonda. Sorry po. Yung korektang salita ay rotonda para decir roundabout sa English. Ito yung isang hill na papunta ako mamaya. Ang gusto ko talaga inalakla ay film ng isang video. Masaya naman. At USA doon, Canada dito. Kaya gusto ko ng neighborhood nito. Gusto ko ng bahay. Gusto ko ng lahat. Gusto ko ng lahat. Ito ang hill na papunta ako na yon. Kasi may kalsada na dumadaan ko sa bahay. Para dumaan sa bahay, may dalawang forme. Yung isa, dumidiretso ka lang, tapos nandito ka sa bahay. Pero dalawa, punta ka actual sa kalsada, tapos film mo ng isang vlog para ipakita ng buhay natural. Gusto ko gawin yan, ha? Gusto ko gawin yung pangalawa. At tsaka may basketball court din dito. At yung temperature ay parang 20 degrees kung hindi ako nakakamali. 68 Fahrenheit. Kaya galing naman. Gusto ko ng mga bahay na ito, yung barkada na nagkaroon na yon. Dumidiretso lang kami.
At gusto ko ng panahon. Ang ganda ng panahon dito. Simons Elementary kami. Simons Elementary na kami. Canada. Flag ng Canada. Gaano proud po kayo ah na may flag ng Canada. Ha, pero napapagod ako talaga. Tangina, nakakapagod ako na yon. Sobrang pagod. Hindi ko alam kung anong gawin. Pero napakita ko lang sa inyo yung pinakamagandang dumadaan para dumating sa bahay. At gusto kong ipakita sa lahat ng mundo. Kaya, ito yung Simons Elementary School na napasok ko pa rin. 140 pa lang kasi may korta ako sa ano, yung glass block. Kasi nakakatakot sila sa akin kung naughty ako o hindi. Pero sigurado ko na hindi ako. Sigurado ko. At punta ko lang isang Pinay na pa siya sa asawa niya sa car. At tumitira niya sa akin ng pagkaiba. Hindi ko alam kung bakit gawin siya yun, pero okay lang. Napas kayo kami, ha? Battery low, almost dead. Putang na. Bakit ganyan palagi, ha? Bakit ganyan palagi yung battery ko? Pag nagbe-vlog ako ng isang video, palagi yung battery ko ganon. Anong nangyari sa battery, ha? Ini-call ko lang nanay ko, tapos gusto ko lang dumating sa bahay. Pero, I guess hindi ko kaya gawin yun na yun, ha? So,